Mas pighigotan ngunyan ang seguridad lalo na sa palibot kan residensya kan pamilya Robredo bilang pag-antisipar sa pagbulos sa mga makikidumamay sa pamilya. Apwera kaini, pig-antisiparan naman ang paggabat kan trapiko sa nagkapirang lugar kan syudad. Nagbabareta si April Daha.
Pighigutan na biyo ang seguridad poon sa Masbate sagkod digdi sa syudad kan Naga, lalo na kan mai-anunsyo ni DOTC Secretary Mar Roxas na nadiskubre na an bangkay ni Secretary Jesse Robredo sa nagbagsak na eroplano pasado alas 7 kasubago. Pasado alas 8 kan subagong aga, inalerto ni Police Senior Superintendent Antonio Gardiola Jr., City Director kan Naga City Police, ang bilog na pwersa kan PNP para sa higot na seguridad.
For now po, pakiusap lang po lahat, i-clear lang po namin itong area na ito and then yun lang pong daanan.
Sa residensya kan mga Robredo sa Bulusan Street, Dayangdang, bigla man na binarikada nin mga pulis an harong, pinili na sana an makakalaog asin higot an bantay. Kasubagong ugto sa airport, higot man an seguridad, apwera kan Aviation Police, nagpadara man nin augmentation an Pili Police Station. Mag-aalas 12 nin udto kan mag-abot man an mga tropa kan militar.
Lilimitahan lang si mga taga-media dito lang sa perimeter sa luwas, dai pwedeng maglaog duman sa residence. Si mga personality na kaipuhan palaog, di lang pwedeng maglaog.
Solamenteng pamilya asin mga bistong dayupot kay Secretary Robredo an pigtugotan. Ipigpangalad ang bilog na tarmac sa mga sibilyan asin sa ibang makikiosyoso. Sagkod sa pig-aareglo an burol asin mga aktibidades kan schedule, kinumpirmar kan Naga Police na may ipiglatag sindang seguridad tanganing masiguro an paz y orden digdi sa Naga sagkod sa masunod na mga aldaw. Ako si April Daha para sa Isyu Ngonian.
Saro pang helicopter ang nag-crash landing sa sarong lugar sa Sorsogon kasubago. Pasiring kuta na ang nasabi ng chopper sa Masbate para sa ginigibong coverage sa buminagsak na eroplano ni Secretary Robredo. Nagbabareta si Mike Hausian.
Sarong chopper kan Philippine Navy ang buminagsak sa kadagatan kan Sitio Curita sa Barangay Santa Cruz sa Donsol, Sorsogon, matapos na magkaaberya ang makina kaini. Maswerteng nakasalbar ang limang lunad kaini, kabilang ang sarong GMA stringer asin photographer na si Danny Pata. Sigon sa piloto na si Lieutenant Rowini Colita, precautionary landing ang ginibo niya. Nareparo niya kaya na may diferensya ang saiyang makina. Basado man sa nakulay kang Chief of Police, hali daa ang grupo sa Masbate, kasabay sinda sa pag-search and rescue kay Secretary Robredo asin sa duwang pilotong nawawara sa kadagatan. Sa ngunyan, nasa maray na kamtangan ang duwang piloto asin ang photographer kan GMA News TV. Hali digdi sa Donsol, Sorsogon, Mike Hausian para sa Isyu Ngunyan.
Ginibo kasubanggi ang sarong vigil kan mga suportadores asin mga nakikidumamay na mga taga-siyudad nin Naga para kay DILG Secretary Jesse Robredo. Nagbabareta si Charissa Pagtalunan.
Haros duwang banggi an vigil sa Plaza Rizal kan mga lokal na opisyales digdi sa Naga. Pagpamibi para ki Secretary Jesse Robredo asin mga pag-iriba na nakaiba sa pagbagsak kan eroplano.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Kabilang ini sa mga suportang ipigpapahiling kan mga taga-Naga sa pamilya Robredo. Haros mayong patod ini dawa sa ibang lugar poon kan mangyari ang trahedya. Maging ang mga opisyales asin miyembro kan gabinete nakatutok man sa pamilya tanganing magtao nin suporta. Sinabi ni DSWD Secretary Dinky Soliman na ang importante
At kung ano man yung tulong na kakailanganin, palagay ko hindi naman ipagkakait yun ng pamahalaan.
Nagkapirang aldaw man na nag-antabay si Secretary Soliman digdi sa Naga tanganing maging kadamay kan pamilya Robredo. Sa pirang aldaw na paghalat, kinaipuhan subot ni Attorney Leni Robredo nin stress debriefing.
So, sa usapin na yan, may pinagdadaanan ang buong pamilya at yun yung aking ipinaliliwanag na hindi ko matatalakay yung detalye na yan. Kasi that was said, sinabi yan sa akin in confidence.
Charissa Pagtalunan para sa Isyu Ngonian.
Nagbulos man ngunyan aldaw ang mga pakikidumamay asin pagmundo katakod kan pagkakonfirmar na kan pagkagadan ni DILG Secretary Jesse Robredo.
Siyempre, makulog sa buot mi. Ta ang si Secretary Robredo talaga napamahal na kan buong Naga City po. Talagang sabi mi ngani, ano da ta siya? Ano ta siya? Makakatabang sa idi sa buong Pilipinas talaga, sa totoo lang.
Mayo po kaming ano, inaasam kuta na si Mayor, si Secretary po Robredo ang masalbar po kang Naga. Kaya lang po napakaamay man pong kinausap. Dakula pong kawalan si Robredo samuya po.
Wait muna!